Guys, dito naman tayo sa alimasag.
Mapagpalang araw sa inyo mga mare. Ang aking ipapakitang video ngayon sa inyo ay yung huli naming alimasag.
Ang lalaki ng mga alimasag. Uy!
Andito nga pala kami sa resorts ko.
Uy! Uy!
Sobrang dami ng aming nahuli ngayon na alimasag kasi low tide ngayon.
Yabang-yabang nito.
Sobrang laki ng mga alimasag.
Oh!
Nako, isang balde na naman na alimasag ang aming nakuha ngayon.
Uy! Buhay pa!
Buhay na buhay pa ang mga alimasag. Gusto pa akong kagatin. Hoy, alimasag! Huwag mo akong kagatin. Kakainin kita mamaya. Lukong alimasag, ayaw magpaluto oh. Buhay na buhay talaga sila oh.
Buhay na buhay.
Siya nga pala. Siya nga pala, huwag niyong kalimutan i-share ang mga videos ko.
Lalaki.
Maglapag ng GCash number niyo at mag-comment sa mga video na ina-upload ko para madali sa akin.
Buhay na buhay.
So ano pang hinihintay niyo mga mare?
Ay!
Maglapag na ng GCash at mag-share na. Baka kayo ang mapili ko at mabigyan ng GCash.
Nagganas.
Talaga kaming manguha ng alimasag ngayon kasi sobrang dami talaga as in. Alam niyo mga mare, marami talagang alimasag dito sa bansang Kuwait.
Daming alim. Ano?
Dahil walang may nangunguha, kami lang tatlo.
Uy!
Ang tataba pa ng mga alimasag. Mga sampung kilo siguro ang nakuha namin dyan kasi halos mapuno na yung aming timba.
Mo naman niyo.
Ganito kami manghuli, binabangkaw lang namin.
Nga makakuha ko. Ari ko.
Dalawa lang yung ngipin pero nakahuli ng alimasag na isang balde.
Hindi. Hinaya lang kaya nga ako ng cellphone bula. Tapos gina ali-ali ko pa.
Alam niyo mga mare, ang saya-saya kaya pag marami kang nahuli na mga ano, alimasag sa dagat.
Ang ulo to, ang ulo. Ato to ni mga ulo iyan una.
Ito talaga ang gusto-gusto namin pumunta sa dagat kasi gusto namin manguha kami ng alimasag at mga squids.
Ano? The first time ka. Virgin eh. <laughs> So hindi makaigay kay
Sa susunod kong video, ipapakita ko sa inyo yung mga pusit na nakuha rin namin.
<laughs>
Sobrang laki. Tingnan mo yung dalawa kong kasama, malayo yung distansya namin para marami kaming makakuha.
Ano nakuha nyo?
Pag dikit-dikit kami, yung mga alimasag, alam nila, matatalino din kaya yung mga alimasag.
Ano to? Oh, wala na.
Pag alam nilang may tao, ayan, nagre-ready na sila, nakagatin kami.
Ariyo?
Pero hindi rin kami magpapatalo kasi nga may mahiwagang bangkaw kami.
Hmm? Taray!
Pasensya ka na, alimasag ha, kailangan ka talaga namin mahuli.
Nasalisihan ng niya yung dalawa kong kasama sa akin, hindi siya makano, makapalag kasi sa dalawang ngipin ng aking bangkaw, ang mahiwaga kong bangkaw.
Para may pangulam na naman kami mamayang gabi at bukas. Mga nahuli naming mga alimasag, sinishare din namin sa aming mga kasamahan, mga driver at sa mga kapitbahay namin.
Huli Balbon.
Yung bang sharing is caring, sabi nga nila. 'Cause the more you give, the more you receive. Diba? Kaya salamat. Salamat sa Haring Dagat na binigyan mo kami ng biyaya ng ganito karami.
Ring. Oh.
Kailangan rin namin i-share sa mga kasamahan namin.
Tapos,
Ayan, nakahuli kami ng pusit.
one, two, three, go.
Ayan siya, oh.
Oh.
Kawawa naman, pero kailangan talagang hulihin namin para may pang ulam na naman kami bukas. Madali lang makita ay yung mga alimasag kasi yan oh, tingnan nyo ang linaw-linaw ng tubig. Ayan oh, lumalaban pa yung alimasag pero hindi nakuha namin kasi ang bilis nga.
Ara, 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 sulod. Wala, wala.
Sa susunod uli!